So balikan ko yung ano, yung mga code name ng pulburon, yung t-shirt.
Oo.
Ano pa yung mga code name na ginagamit nila na naalala mo o na isinulat mo o dinocument mo sa iyong diary o sa USB?
<laughs> Yun nga, yung, ang tawag dito, t-shirt, tapos ano siya,
<laughs> Kapag titira sila, may code din ba?
Wala, wala.
Walang code.
Diretso lang. Diretso lang sila.
Diretso lang.
<laughs> Kasi sila na yan eh.
Ah, okay.
Oo. Sila na yan, di ba?
Pero habang tumitira sila ng pulburon, nag-hire din ba sila ng mga babae, ng mga random women to be part of that session?
Sometimes, pero hindi siya ano eh, paano ko ba, hindi siya nag-hire para to ano, parang mahilig lang talaga sa babae minsan. <laughs> Like, men are men, di ba? Parang yun ang masasabi ko, men are men.
So si Marcos Jr. ba may pagkakataon na may kasamang ibang babae during the session?
Wala naman ako nakita. Yun lang. Yun. Again, sabi ko nga sa'yo, sasabihin ko sa'yo kung ano yung nakita ko.
Wala kang nakita.
Alam mo yun.
Okay, that's good.
Pero wala naman ako nakita. Wala naman.
Okay, so pulburon lang talaga ang nakita mo na minsan paglabas nila may mga residue dito.
Oo, kasi nagkakantsawan pa yan sila minsan. Or sometimes kasi, eto pa yung isa, yung manhid ka na. Minsan nga tutulo na yung what do you call that, yung uhog mo.
Yung uhog. Which is nangyayari sa kanila yun.
Oh, then may blood.
Oo, may blood.
Yeah, may dugo. Tapos while they're talking sometimes, parang nililik na nila. <laughs> Parang, sabi ko, oh my gosh.
Gumaganon. <laughs>
Kasi they thought it's nothing, di ba? Akala nila wala lang. So parang, oh, minsan babanggitin mo, oy, sandali lang, parang dugo na yun. <laughs> Tsaka ano. So bibigyan mo ng tissue or whatever. Alam mo yan. I feel bad kasi I don't get it talaga.
Eh, during that time,
Kasi if you have everything naman, why are you doing it? If you're, di ba nakapagtapos ka sa magandang eskwelahan?
Why? Hindi siya nakapagtapos.
Hindi siya, yung iba.
<laughs> Hindi.
Yung iba.
Yung iba, yung iba. Okay.
So when you, ano, yung ako nga na-realize, so talagang hindi rin masaya. Hindi, may kulang. That's why they're doing it.
Pero kasi, 2012, you were like, you're really young during that time. Konti lang naman siguro, konting ligo lang yung angat ko sa'yo. No? But anyway, senador na siya noon, si Marcos Jr. Tapos nakikita mo sa maraming pagkakataon na, nagpupulburon, tapos nakikita mo yung residue. Hindi mo ba kina-question, I mean, wala ka bang like comment kaya sa ex mo na, ano ba to? Although pareho silang politician, pareho sila supposedly leader ng mga lugar nila, di ba? Hindi mo ba natanong na bakit ito si Bongbong eh senador pero nagpupulburon? May mga ganun ka bang hinaing sa iyong ex-partner na parang, go ahead.
Well, in all honesty, sabi ko nga sa'yo, if you're in that circle, you don't see it wrong. 'Di ba?
Okay.
Parang, 'di ba? Nagigets mo yung point ko na pagkakampi ka, na kayo-kayo parang okay, fun, sige, enjoy whatever.
Yeah. Parang normal lang yung mali.
Oo, yun nga, yung parang na-normalize mo. And I guess, wala rin kasi akong, kulang ako sa Diyos that time. <laughs> Alam mo yung parang, I was so lured and like, I was so blinded with, oo, I was blinded with fame, power, money, and everything.
Oo. Bata ka pa kasi, oo.
Like, you can do anything. Alam mo yung parang, Parang, oh, I'm with this powerful man.
Yeah.
And like when I was younger, I'm very ambitious. I cannot, I admit it. Diba? You have, everybody has ambition.
We have to be ambitious. Yes.
Lahat tayo, di ba? For you to be successful.
Mm, naman.
And I'm one of those lucky women na parang na-attract sa akin yung mga ganyang klaseng tao. Di ba? Parang so, pero pinipili ko. Then I thought, ano rin kasi ako, may ugali ako na hero, ano, may pa-hero, may feeling akong pa-hero ako.
Pero, papaano yun?
<laughs> Na kaya ko siya i-save. Oo. Yung gusto mo i-save yung tao.
I see, I see.
Alam mo yung ganyan, kasi you can,
Dahil nga gusto mo siya mawala doon sa addiction niya na pulburon.
yeah, and also like, ano, kasi di ba parang you wanted to save kasi parang may nakikita ka rin namang kabutihan sa kanya na pwede. Pero yun nga again, yun nga yung mali ko, di ba? Sabi ko nga, you cannot teach all dogs new tricks. Yung isa rin kasabihan, hindi mo na maitutuwid ang puno kapag matanda na at nakabaluktot.
New tricks.
Di ba?
Tama. Wow, napakamatalinhaga ng iyong mga tinuran, madam.
Hindi mo na maitutuwid. <laughs>
Okay, punta ako sa pulburon video. Sabi mo, I don't know kung natanong ko sa'yo, nung napanood mo yon, naniwala ka ba na si Bongbong yan?
Oo, naniwala naman ako.
Bakit?
Naniwala ako whether it's, because nga I know, di ba? I know.
You witnessed it. Yeah.
Yeah, then whether it's matagal na or bago, then and authenticated eh, <laughs> di ba?
Yeah. Hindi, actually, even before, kahit pa walang authentication, let's talk about that.
Alam mo yun, then, yeah.
Pero kasi na-witness mo eh.
Yeah.
At mismo ang first lady now, mismo siya yung kauna-unahang taong, siya ba ang kauna-unahang babae na nag-alok sa'yo na kung gusto mong sumingot ng pulburon?
Exactly. Oo, siya talaga. Siya lang yung nag-offer sa akin. Maybe because like she doesn't know me. So, and like somebody brought me there and it was my ex. And she knows that she's doing it. Maybe she assumed that I do it also. And payat ako eh. Di ba? Pero hindi ako mukhang durugista.
Payat ka. <laughs> Correct.
<laughs>
Payat ka, oo. So siguro mas payat ka pa noon during that time, no?
Oo. Ay, oo. Payat ako.
At least,
Oh, 23 bewang ko that time.
Go ahead.
<laughs>
My God, sana mahawa naman kami sa iyong alindog. Pero sa ngayon, habang nag-uusap tayo, we have like, across social media, we have like 14,000 live viewers, ano?
Di ba? Mm-hmm.
Ano yung nasa isip mo ngayon? Ulitin ko, hindi ka ba natatakot sa mga taong ito na kayang gumurgor ng mga alindog katulad mo, katulad ko? Ako kasi, may death threat, kung ano na ginagawa. Look at Pangulong Duterte, you know, gusto arrest.
Well, sabi nga nila, like, di ba sabi nga, may tumawag nga sa akin, "Cathy, wala ka dito, ay, nasa Pilipinas ka. So, dapat umalis ka ng bansa." Sabi ko, ba't ako aalis sa sarili kong bansa? <laughs> Di ba?
That's true.
Bakit aalis ako sa sarili kong bansa? Sabi kasi presidente yan. Oo nga, presidente sila, pero tayo rin nagluklok sa kanila. So, di ba dapat silang matakot sa atin, hindi tayo? Eh, we can put the, di ba parang kaya mong ilagay dyan, kaya mo ring tanggalin. Pero again and again, ang sinasabi ko nga is, if God will allow that to happen to me, di ba? God's will, okay, fine. Pero yun nga, again and again, I never, hindi ako lumabas dito sa'yo at kausapin ka nang hindi ako handa.